Yo, what's up mga kauragon? Dahil marami tayong maiuwing mga gulay-gulay galing Bicol. So, eto, unahin natin itong puso ng saging. Magluluto tayo ng sisig style. Nakita nyo, inuna ko na yung giniling at ilalagay na natin yung puso. Nakita nyo? Ayun, nakabilog-bilog. Pinipiga kasi yan para matanggal yung pakla. At dapat tatandaan nyo mga kauragon, kapag nagluluto kayo ng puso ng saging, huwag nyo naman isama na yung matigas na balat na parte. Doon lang tayo sa ubod lang talaga, doon sa maputi na balatan nyo mabuti. At ganyan. Tatakpan natin yan para mas maluto siya ng maayos. So, after how many minutes, eto na siya ngayon. At nakita niyo yung texture. Nalagyan na natin yan ng suka. Suka ang nilagay natin ng konti para mas malasa. At naglagay tayo ng siling haba. Hindi ko pinutol-putol kasi hindi makakakain yung mga bata. Ganyan lang, basic lang mga kauragon. So that's all. Thank you and paalam. Mabilis ang pagluluto lang yan.